Maligayang pagbabalik sa aming channel sa YouTube na Celeb Buzz Philippines, ang iyong tunay na mapagkukunan para sa pinakabago at pinakamainit na balita sa entertainment sa bansa. Kung bago ka rito, huwag kalimutang pindutin ang like button, mag-subscribe, at i-ring ang notification bell para manatiling updated sa mga trending na balita. Natagpuan ni Julia Barretto ang sarili sa mainit na tubig matapos lumabas ang mga akusasyon online na nagsasabing siya ang may pananagutan sa pagsasara ng isang sikat na tourist spot sa Camiguin. Pero pinasara ba niya talaga ang Mantigue Island? O ito ba ay isang kaso ng maling impormasyon na naging viral? Hatiin natin lahat, nagsimula ang lahat ng mag-post ng reklamo ang Facebook user na si Nikako na nagtag sa lokal na pamahalaan ng Camiguin, Leif Catarman, at Camiguin Tourism Office. Ayon sa kanya, siya at ang kanyang grupo ay nagplano ng bakasyon upang tuklasin ang Camiguin, kabilang ang mga paghinto sa White Island, Mantigue Island, at Katibawasan Falls. Gayunpaman, pagdating nila sa Mantigue Island, nahuli sila ng hindi inaasahang pagsasara. Sinabi niya na ang mga turista ay hindi na ipaalam ng maaga tungkol sa pagsasara ng isla dahil sa production shoot ni Julia Barretto para sa kanyang travel show, Juju on the Go. Noong una, sinabi sa kanila na magbubukas itong muli sa labindalawa ye, ngunit ang pagkaantala ay lumampas ng isa is, na pumipilit sa ilang bisita na kanselahin ang kanilang mga plano o muling ischedule ang kanilang mga flight. Siyempre, hindi umimik si Julia Barretto. Agad siyang naglabas ng pahayag na itinatanggi ang mga akusasyon at nilinaw ang kanyang panig ng kwento. Ayon kay Julia, inimbitahan lamang siya ng mga lokal na lider sa Camiguin bilang bahagi ng turismo mula Marso isa tandang bawas tatlo, dalawang libo at dalawampu't lima. Mariin niyang pinabulaanan ang pag-aangkin na mayroon siyang anumang otoridad sa pagsasara ng isla, na sinasabi na ang lahat ng mga desisyon ay pinangangasiwaan ng lokal na pamahalaan. Sinabi ni Julia, ang ipagpalagay na ako ay may otoridad na magdikta ng gayong mga desisyon ay kapwa hindi patas at nakaliligaw. Binanggit din niya na ipinaalam lamang sa kanya na pansamantalang isasara ang ilang lugar para sa shoot, na pinaniniwalaan niyang bahagi ng plano ng lokal na pamahalaan na isulong ang turismo, ngunit si Julia ay hindi tumitigil doon. Ibinunyag niya na humihingi siya ng legal na payo tungkol sa pagkalat ng mali at mapanlinlang na impormasyon. Kabilang dito ang isang minamanipulang TikTok video na may peking audio na sinasabing ginawa para maling representasyon ang kanyang mga aksyon. Binigyang diin ni Julia na ang mga salita ay may bigat at ang pagkalat ng maling impormasyon ay maaaring magdulot ng tunay na pinsala. Ngayon, ang kontrobersyang ito ay naghati sa opinyon ng publiko. Sinusuportahan ng ilang netizens si Julia, sinasabing ginagawa lang niya ang kanyang trabaho at hindi niya kasalanan ang pagsasara. Naniniwala naman ang iba na mas mabuting komunikasyon sana ang ginawa ng N I at production team para maiwasan ang pagkabigo ng mga turista. Kaya, ano sa palagay mo?
Maling inakusahan ba si Julia, o dapat may mas magandang pagpaplano para sa produksyon? Dapat bang managot ang mga kilalang tao sa mga desisyon ng lokal na pamahalaan? I-drop ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa higit pang entertainment at showbiz updates. Manatiling nakatutok para sa pinakabagong buzz, dito lamang sa Celeb Buzz Philippines. See you sa susunod na video.